Meron pala sa ating pinapano mga bossing na agimat raw. Tangan ng isang sundalo noong World War 1. Kita natin. Boss. Ano to, boss? Agimat? Papaano mo? Ah. Papa-review mo? Saan to galing? Ah, sa lolo mo? Ah, bigay nino? Commander Leon? Sige, review natin yan. Astig ah. Saan to, boss, galing? Ah, kay Commander Leon. Sino yun? Isang antingero? Bangis ah. Kombinasyon ng birhen ng dalawang malakas na bato mo. Ah, gamit mo pa noong World War 1. Ilang taon ka na? Ah, okay. Bangis nito ah. Tagal mo nang hindi sinusuot. Pero mga bossing, gamit niya pa raw ito noong World War 1. Ilang beses na siya daw dito linigtas. 200 daw na bala ang tumama sa katawan niya. Pero hindi siya namatay. Napakabangis oh. Quality. Napakaganda. Nakuha na dito kay Commander Leon. Sino yung Commander Leon na yun? Ah, oh, kilala ko din yun. Yung makapangyarihang albularyo eh. Ah, sa kanya to nanggaling ano, birhen. Ah, ayaw magpakita oh. Matagal niya na daw tong hindi sinusuot.
Super bangis naman talaga. Totoo mo. Isang maliit. Kombinasyon. Marami na itong pinatay. Aswang. Ganda. Napa-review lang sa atin. Bangis. Ano talaga. Ito, solid. Isang birhen. At dalawang bato omo. Napakaangas. Isang solidong gamit. Tatakbo talaga dito yung mga demonyo. Gaya mo. <laughs> Joke lang. Salamat, mga boss.